Yung magnetizer, pag in case na hindi siya,
Anong pangalan nito?
ano siya, yung quartz detector microtest.
Quartz detector microtest. Bali, pang-detect siya ng mga quartz na relo kung aandar pa ba o hindi, lalo na kapag barado.
Oo.
Kapag barado siya, pwede siyang nakaka-repair siya ng baradong mga de-battery.
Barado.
Tapos kung ano, kapag malalaman siya kapag gumagana o hindi. O sige.
Ito. Ito yung mechanical na to. I-testing natin ha. Ito gumagana. Pag ano yan, pag di ba, ano yan, iikot yan. Pag nilagay mo, iikot yan. Kaya, ano ko to. Kaya sinasabi ko, ito muna. Ito nga yung problema, ikot siya.
Ay, ang galing ano.
Yan, umiikot siya. Oh, stop. Gumagana yung mechanical nga pag ano, kapag gumagana siya. Pero pag,
Tapos may sign na yan, ano, ito siya yung gumagana. Oh.
oh, signal. Pero pag patay, ganito siya. Pag patay, hindi siya gagana. Tulad nito. Yan. Oh, wala siyang function.
Kapag may nilagyan mo ng battery tapos ayaw gumana, tapos yan, ganon ang ano niya.
Hindi siya gagana. Oo.
Wala siyang response.
Oh, pag hindi siya gumagana seconds, hindi siya gumagana.
Oo.
Tapos ganito naman, meron pa. Pag halimbawang wala siyang seconds, one piece yung relo, pag buhay siya, tutunog siya. Yan, wala siyang seconds, pero tumutunog. Ibig sabihin, buhay yung mechanical niya.
Bali yan ang kinaganda pag walang segundo yung relo.
Oh. Oh. Oh, nalalaman mo na gumagana siya.
Eh kadalasan ng mga original na relo, yung dalawa lang kamay, tinatawag na one piece ba tawag doon?
Oo. Oo. Oo, one piece. Hindi mo malaman kung gumagana siya. Ito, malalaman mo siya.
Oo. Ay may siyang ano, yung nagbibip yung ano, tapos ay ilaw.
Oo. Bibip siya. Ilaw siya.
O, halimbawa, yung ano, yung barado, paano siya anin dito, yung sa demagnetizer?
Pag barado siya.
Ay kanina na ano mo, no?
Kasi pag barado. Ah.
Hawakan mo lang yung ano, susi. Okay na, wag na kasi magloko, masasali sa picture.
Oo, baka magla.
<laughs> Masasali sa ano, ayun.
Lolo ko na. Kaya ang hirap eh. Pag lolo kasi. Bali, putol-putulin.
Tapos nagsalita ako, naka ano pa pala, naka-play pa pala.